Totoo nga bang hindi lumubog ang Titanic? Ang Titanic ang naging pinakamalaking movable man-made object sa kasaysayan. Ito ay two hundred sixty-nine meters ang haba, twenty-eight meters ang lawak at fifty-three meters ang taas mula sa pinakamataas hanggang pinakamababang parte nito. Ang paglubog ng Titanic ay naging inspirasyon ng napakaraming pelikula at dokumentaryo. Ang kwento ng Titanic na isinulat ni na Robin at R J Gibb ay pinerform ng Royal Philharmonic Orchestra na naglalahad mula sa unang pagpapakilala at paglalayag ng dambuhalang barko hanggang sa paglubog at pag-retrieve ng mga labi nito sa karagatan. Sinasabing lumubog ang Titanic noong nineteen twelve dahil sa isang iceberg impact sa Atlantic Ocean. Nasagi ng Titanic ang isang iceberg na siyang nagdulot ng pagkasira ng compartment nito at pumasok ang tubig. Umabot sa dalawang oras bago tuluyan lumubog ang naturang barko at nahati ito sa gitna. Humigit kumulang isang libo at limandaang katao ang namatay at mahigit pitong daan ang nakaligtas. Pero kahit pa sikat ang paglubog nito noon, may mga tao pa rin na hindi naniniwala na ang Titanic ang lumubog. Bakit at ano nga ba ang dahilan nila? Dahil sa conspiracy theory na sinulat ni Robin Gardiner noong nineteen ninety-eight. Sinabi niya na hindi talaga lumubog ang Titanic at ang totoong lumubog ay ang sister ship nito na R M S Olympic. Ayon sa theory na ito, ang Olympic ay bumangga sa isang Navy warship na siyang naging dahilan ng pagkagiba ng hull at central turbines nito. Ayaw umano magbayad ng mga insurers ng Olympic ng halagang eight hundred thousand dollars para sa pagpapagawa ng barko, kaya naman naging masalimuot ang labanan sa husgado ng insurance company at ng mga may-ari ng R M S Olympic hanggang sa nakaisip sila ng paraan. Dahil sa parehong lugar inaayos ang Olympic at binubuo naman ang Titanic ng mga panahong iyon, halos pareho ang disenyo ng mga ito. Kaya naman naisipan ng mga may-ari nito na pagpalitin ang dalawang barko. Ang Titanic ay ginawang Olympic at ang sirang Olympic ay inayos ng bahagya at ginawang Titanic. Kaya naman ang barkong Olympic talaga ang lumubog para makuha ang insurance gamit ang pangalan ng Titanic at upang ipambayad sa repair. Samantala, sinasabing ang totoong Titanic ay patuloy na naglayag hanggang sa tumigil ito noong nineteen thirty-five. Subalit ang lahat ng ito ay pinabubulaanan ng mga historians. Una, dahil taliwas ang sinasabi nila na ang pangalan ng Titanic ay nasa bell at lifeboats lang nito, kaya madali lamang itong palitan. Iginigiit ng mga historians na meron talagang pangalan ng Titanic na nakasulat sa mismong barko. At pangalawa, ang mga bakas na naiwan sa ilalim ng dagat sa barkong lumubog ay may numerong four zero one na siyang hull number ng Titanic at hindi sa Olympic dahil four hundred ang hull number ng huli. If you ever like this video, please don't forget to give this video a thumbs up, subscribe to my YouTube channel and ring the bell para lagi kang updated sa aking latest videos.